Wala ko sinabi kahapon na BBM resign.
Hindi nagsabi niya si VP Sara
Hindi
Yes, ma'am.
kahapon.
ko yan ever sinabi
Wala po kayong sinabi
Maliwanag yung sinabi, nandun ka rin, GMA kahapon.
na Oo.
Sir, let her speak. Excuse me, your hair.
Wala ko sinasabi ever na dapat mag-resign si BBM.
Ma'am, kahapon po talagang malakas yung panawagan ng mga taga-suporta na mag-resign si Marcos. Sinabi po ng Malacanang ngayon na kung pinagre-resign po nila ang Pangulo, sino ang makikinabang? Kahit sabihin po ni VP Sara o kayo nagsabi niyan, kayo pa rin daw po ang makikinabang. Meron po ba kayong sabihin?
Buong Pilipinas.
Wala ko sinabi kahapon na BBM
Ang mga tao nagsasabi,
Yes, ma'am. Wala po kayong sinabi, ma'am.
Napakaklaro nun na hindi ko siya wala ko sinabi kahapon na BBM resign.
Marcos resign! Hindi nagsabi niya si VP Sara
Hindi
Yes, ma'am.
kahapon.
ko yan ever sinabi
Wala po kayong sinabi
Maliwanag yung sinabi, nandun ka rin, GMA kahapon.
na Oo.
Sir, let her speak. Excuse me, your hair.
Wala ko sinasabi ever na dapat mag-resign si BBM. Ang sinabi ko lang kahapon, sabi ko kung nananawagan kayo ng BBM resign, bigyan nyo ng rason kung bakit yan ang panawagan ninyo sa kanila. And then I gave them examples.
It was very clear.
I gave them, well, yan, ayan, may example po dito.
Hindi namin naiintindihan yung sinasabi niya.
Kasi
Maliwanag yung sinabi ni VP.
Magpa-drug testing siya.
Na hindi ako nagsabi niyan.
So, yun lang naman ang sinabi ko. Sabi ko sa mga tao, pag nanawagan kayo ng BBM resign, dapat sabihin ninyo kung bakit. Para naiintindihan ng mga nakikinig, bakit ba tayo nananawagan ng resign?
Wala po kami nakikita.